Ako po si Clarice, 29 anyos. May kapatid po akong si Laika. Mas bata sa akin ng 3 taon. Pero tila mas malakas ang dating. Mas maputi, mas sexy, mas palaban. Pero kahit ganon, mahal na mahal ko siya. Bilang kapatid. O akala ko lang. Ako ang panganay. Ako ang seryosong tipo. Nagtapos ng nursing. At ako ang unang nagka-boyfriend, si Mark. Mabait, matalino, may itsura at may magandang trabaho. Makalipas ang 5 taon naming relasyon, kami nagpakasal. Ang buong akala ko, ang kasal namin ang magiging simula ng magandang buhay naming dalawa. Hindi ko alam, dun din pala sisimulan ni Laika ang paninira sa lahat ng meron ako. Isang taon matapos ang kasal, pansamantalang tumira sa bahay namin si Laika dahil sa bagong trabaho niya sa lungsod. Natural lang, kapatid ko siya. Tinanggap siya ni Mark bilang parang tunay na kapatid. Lagi silang nagkakakwentuhan, nagtatawanan, minsan ay parang mas close pa sila kaysa sa akin. May mga gabing nahuli ko si Mark na nakatitig kay Laika habang ito ay nakashort o spaghetti strap. Hindi ko pinansin yung mga ginagawa ni Mark. Guni-guni lang ito. Bulong ko sa aking sarili. Ngunit lumala ang kutob ko tuwing nahuhuli ko sila sa mga tagpong parang lampas na sa pagiging brother-in-law at sister-in-law. Isang gabi, habang nasa trabaho ako sa night shift, nakalimutan kong dalhin ang cellphone ko. Nag-decide akong bumalik sa bahay. Hindi ako gumawa ng ingay. Pagbukas ko ng pinto, narinig ko ang impit na ungol at paghingal mula sa kwarto naming mag-asawa. Dahan-dahan akong sumilip sa nakaawang na pinto. At doon bumagsak ang mundo ko. Hindi ko na maalala kung paano ako nakaalis ng bahay. Hindi ko sila hinarap ng gabing iyon. Pero kinabukasan, buong tapang ko silang pinagtapat. At gaya ng inaasahan mo, siguro, pareho silang nag-deny.
Umalis si Laika sa bahay, pero sa lihim, alam ko, hindi pa tapos ang ugnayan nila. Ilang buwan ang lumipas, tuloy ang pagpapanggap ni Mark bilang asawa kong matino. Pero ramdam kong malamig na ang relasyon namin. Hanggang isang araw, may dumating na sulat sa email ko. Anonymous. Pero laman nito ay mga litrato ni Mark at Laika sa isang resort. Yakapan, halikan. Ang pinakamasakit, ayon sa email, buntis daw si Laika at si Mark ang ama. Hindi ko alam kung paano ko nalampasan ang mga sumunod na linggo. Pero isa lang ang malinaw sa akin. Hindi ako papayag na basta na lang akong tatalikuran at iiwan. Tahimik akong nag-ipon ng ebidensya. Lahat ng galaw nila, inobserbahan ko. Inirecord ko ang mga tawag. Kinunan ko ng video ang mga tagpo sa labas ng motel. Ibinigay ko sa abogado ko. Sa loob ng 6 na buwan, kasong adultery ang isinampa ko laban sa dalawa. Winasak nila ang buhay ko. Ngayon, ako ang wawasak sa kanila. Nahatulan si Mark ng pagkakakulong ng 1 taon, habang si Laika ay hindi na muling lumitaw. Ayon sa balita, nanganak ito sa probinsya. Walang makitang matinong trabaho. Iniwan ng sariling pamilya. Karma na raw, sabi ng ilan. Ako, masakit man, natutunan kong maging matatag. Iniwan ko ang lugar namin. Lumipat ng syudad at muling nagsimula. May mga sugat pa rin sa puso ko. Pero pinili kong patawarin ang sarili ko. Hindi dahil sa kanila, kundi para makalaya ako sa galit. 3 taon na ang lumipas mula nang humantong sa kasong adultery ang pagtataksil ni Laika at Mark. Akala ko tapos na ang lahat. Ang sakit, ang galit, at ang kahihiyan.
Nakalipat na ako sa ibang lungsod. May bago na akong trabaho bilang head nurse. At unti-unti na rin gumagaling ang puso ko. Pero ang demonyo, laging bumabalik kapag hindi ka handa. Isang araw, habang nagpapahinga ako, may isang bagong volunteer nurse na ipinakilala. Paglingon ko, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Si Laika, mas payat, mas maputla. Pero walang duda, siya yun. Ngumiti pa ito na tila walang nangyari sa aming nakaraan. "Hi ate," bati niya. "Tayo na naman palang magkasama." Parang kinukuryente ang buo kong katawan. Walang kaabog-abog. Bumalik ang lahat ng sakit at galit. Pero pinili kong maging professional. Hindi ako basta-basta bibigay. Hindi ako ang dating Clarice. Mula noon, nagsimula ng tila digmaang tahimik sa ospital. Sa harap ng iba, magalang si Laika. Pero sa likod, unti-unti niyang sinisira ang pangalan ko. Ipinapakalat niyang ako raw ang dahilan kung bakit iniwan siya ni Mark. Sinisiraan ako sa mga doktor at pasyente na mataray at palpak daw ako. May mga chart na sinadyang mawala. Mga gamot na sinabing ako raw ang nagkamali. Nagbabanta siyang sisirain ang buong buhay ko, gaya ng pagsira ko raw sa kanya. Isang gabi, tinawagan ako ng dati naming kasambahay. "Ate Clarice, si Laika. Dinala ang anak niya sa dating bahay niyo, sa kwarto ni Mark." Hindi ko na napigilang pumunta ako sa bahay na matagal ko nang iniwan. Sa loob, nakita ko si Laika. Yakap-yakap ang isang batang lalaki. "Akin ang lalaking to," sabi niya, habang ngumiti ng mayabang. Pero hindi ko siya pinalaki para kay Mark. Natigilan ako. "Anong ibig mong sabihin?" Lumapit siya. "Hindi anak ni Mark ito. Anak siya ng lalaking tunay kong minahal. Pero iniwan niya rin ako dahil may asawa. Pareho lang tayong iniwan, ate." Pumutok ang issue sa ospital. Isang pasyente ang muntik mamatay dahil sa maling gamot.
At syempre, itinuro ni Laika na ako raw ang huling humawak sa chart. Ngunit may CCTV. At doon nakita kung paanong sinadyang papalitan ni Laika ang label ng gamot. Natanggal si Laika. Pero bago siya lumayas, dumiretso sa akin. Hindi pa to tapos, Clarice. Habang buhay akong magiging anino sa buhay mo. Kapatid mo ako. Kaya kahit saan ka magpunta, dala mo ako. Tumingin siya ng matalim. At isang araw, kukunin ko lahat ng meron ka. Kahit pa bago mong pag-ibig. Sa kabila ng lahat, may isang doktor na maging malapit sa akin. Si Dr. Eli Mendoza. Mabait, tahimik, single, may respeto. Unti-unti ko siyang minahal. Pero isang gabi, natanggap ko ang isang sulat sa mesa ko. Si Dr. Eli, ang ama ng anak ko, Laika. Nangangatog ang kamay ko habang binabasa ito. Hindi ko alam kung totoo o isa na namang paninira. Pero isang bagay ang sigurado, hindi pa tapos ang laban. Sa loob ng 3 taon kong pananahimik, akala ko'y nakaligtas na ako sa kadilimang iniwan ni Laika at Mark. Pero mas makapal pala ang aninong bumabalot sa nakaraan at mas malalim ang mga sugat na dala nito. Si Laika, patuloy na nilalason ang bago kong pag-ibig. Sinabi niyang anak ng nobyo ko, ni Dr. Eli Mendoza, ang kanyang anak. At ngayon, ako ang nalilito. Ano ba ang totoo? Hindi ko matanggap. Gustong gusto kong maniwala kay Eli. Sabi niya, "Clarice, hindi ko kilala si Laika ng personal. Nagkita lang kami minsan sa isang conference. Wala akong relasyon sa kanya." Pero, gaya ng dati, si Laika may ebidensya. Ipinadala niya sa akin ang paternity test. May larawan, pirma, resulta. Ayon dito, 99.9% match si Eli sa anak ni Laika.
Gumuho ang tiwala ko. Nilapitan ko si Ellie, dala ang papel. "Ano to?" Tanong ko. Hindi siya nakapagsalita. Iba ang ekspresyon. Guilt o takot? O pareho. Sa huli, inamin ni Ellie ang lahat. Isang gabi lang yun. Wala akong alam na kapatid mo siya. Ginamit niya ako. Lasing ako noon. Wala akong intensyong saktan ka. Ang puso ko, wasak na naman. Gusto kong sumigaw, umiyak, manira, pero wala nang luhang lumabas. Pilit akong binubura ng kapatid ko. "Ellie," sabi ko. Pilit niya akong ginagawang kakarampot na anino. At tila bang hindi pa sapat ang sakit, may isa pang bumalik. Si Mark, matapos ang kulungan, lumitaw siyang muli. Payat, magulo ang buhok. Nangingitim ang ilalim ng mata. "Clarice, patawarin mo ko. Pinalayas ako ng pamilya ni Laika. Sinira niya ang buhay ko," ang sabi niya. Gusto niyang bumalik. Gusto niyang makipagsapalaran muli. Pero hindi ko na siya pinakinggan. Hindi na ako ang Clarice na pwedeng lokohin. Mahalin kapag gusto at iwanan kapag sawa na. Minsang pauwi ako, may sumalubong sa akin sa dilim. Si Laika. "Wala ka talagang natitirang awa, no?" Anya, habang hawak ang bata. "Kahit kay Ellie, kahit sa anak ko. Hindi mo ako ginawan ng awa noon, Laika. Tandaan mo, ikaw ang nagsimula nito. Ngayon, ito ang magiging sandata ko. Itong anak ko, ang bunga ng sakit, ng kasalanan at ng pagkatalo mo." Hindi ko siya sinagot, pero ang isang bagay lang ang sigurado. Hindi ko na siya lalabanan ng galit. Lalabanan ko siya ng tagumpay. Lumipas ang ilang taon. Umalis na rin sa ospital si Ellie. Lumipat ng syudad. Iniwan ako. Iniwan kaming dalawa ni Laika sa isang tahimik pero matalim na digmaan. Ako, mas pinili kong tahimik na maghilom. Umakyat ako ng ranggo sa ospital. May sarili na akong bahay.
May bagong direksyon sa buhay. Pero sa isang sulok ng syudad, si Laika ay may dalang anak. Anak na hindi ko alam kung panibagong kasinungalingan o panibagong kaparusahan. Ilang beses na akong niloko, nilamon at iniwang luhaan ng mga taong pinakamalapit sa buhay ko. Ang kapatid kong si Laika, ang dating asawa kong si Mark, at ang taong minahal ko pagkatapos ng lahat, si Ellie. Pero ngayong nasa huling yugto na ako ng laban, handa na akong tapusin ang kwento. Hindi bilang biktima, kundi bilang isang babaeng babangon mula sa abo ng sarili niyang pagkawasak. Dumating ang isang sulat sa ospital. Walang pangalan, walang pirma. Pero alam kong kay Laika. Tandaan mo ate, hindi ako natalo. Baka ang susunod, hindi lang puso ang mawala sa'yo, kundi buhay. Nagpatawag ako ng security. Nagpa-blotter. Pero tila wala siyang pakialam sa batas. Siya na mismo ang lumapit sa akin. Dala ang anak niyang si Caleb. Pagod na akong makipaglaban, aniya. Pero ang mga mata niya, galit, bangis, puwersa ng taong nawalan ng lahat. Gusto ko lang na paglaki ng anak ko, ikaw ang sisisihin niya sa lahat ng pagkasira ng buhay namin, bulong niya. Isang umaga, dumating sa ospital ang isang matandang babae. Isang dating nurse na retirado na. Siya si Aling Manda. Dati raw kasamahan ni Mama. May dapat kang malaman, sabi niya sa akin. Dinala niya ako sa lumang bahay ng nanay ko. Sa loob ng kahon ng mga lumang dokumento, nakita ko ang isang birth certificate ni Laika. Pero may kakaibang nakasulat. Ina, Maria Teresa Cruz. Ama, hindi kilala. Napakunot ang noo ko. Si Laika? Hindi pala namin tunay na ama ang pareho. At sa isa pang dokumento, isang sulat mula kay Mama. Clarice, patawad. Si Laika ay anak ng lalaking umagaw sa akin noon. Pinilit kong mahalin siya. Pero sa bawat ngiti niya, nakikita ko ang babaeng sumira sa buhay ko.
Hindi lang kami magkaibang ama. Ang ama ni Laika ay ama rin ni Mark. Magkapatid sina Laika at Mark. Kaya ang relasyon nila ay isang kasalanang hindi nila alam noong una. Kaya iniwan si Laika ni Mark. Kaya nagkawatak-watak silang dalawa. Sa galit, dinala ko ang katibayan kay Laika. "Basahin mo yan," malamig kong sabi. "Bago mo ako sirain, tanungin mo muna kung sino talaga ang sinira mo." Nanginginig ang kamay niya. Umiyak siya. Una, marahan. Hanggang naging hagulgol. "Ate, anong klaseng sumpa to?" Dinala ko si Laika sa simbahan. Doon sa harap ng altar. Magkatabi kaming tahimik na nagdasal. Hindi ko alam kung para sa kapatawaran, para sa hustisya, o para lang sa katahimikan ng loob. "Hindi ko alam kung paano mo ako napatawad," sabi niya. "Hindi kita pinatawad," sagot ko. "Pero pinalaya na kita. At pinalaya ko na rin ang sarili ko." Lumuhod siya, humawak sa kamay ko. "Ayoko na ng laban, ate. Kung may natira pa sa puso mo para sa akin, tulungan mo akong maging ina sa batang to." Lumipas ang isang taon, si Laika nagtrabaho bilang caregiver sa probinsya. Simpleng buhay, malayo sa intriga. Pero may katahimikan. Si Caleb, lumalaking masigla, matalino. Ako'y naging direktor ng hospital. May bago akong tahanan. Wala pa ring bagong pag-ibig. Pero sapat na ang kapayapaang matagal kong hinintay. Isang gabi dumating si Laika sa bahay, kasama si Caleb. May dala siyang drawing ng bata. Mama Laika at Mama Clarice, magkahawak kamay sa papel. Ngumiti ako. Ngayon ko lang naramdaman ang tunay na tagumpay ay ang kapatawarang hindi hinihingi pero kusang ibibigay. Sa bawat sugat, may aral. Sa bawat pagtataksil, may muling pagkabuo. At sa bawat kapatid na naging kaaway, may pagkakataong maging pamilya muli. Ako po si Clarice at ito po ang kwento ng aking buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig.